Hi mga kaambing, kung akala nyo eh pasabog na ang mga chismis sa showbiz ngayon. Naku, may ipapakilala ako sa inyong pelikula na bago pa man ipalabas, eh trending na agad sa pagiging banned. Eto na nga, ang iconic na Monty Python's Life of Brian. Imagine, one thousand nine hundred seventy-nine pa lang, wala pang social media, pero ang bilis kumalat ng balitang cancelled na siya sa iba't ibang lugar. Sa United Kingdom, may mga local councils na parang mga strict na nanay, agad-agad sinabing, hindi pwede yan dito sa pamamahay ko, akala mo naman kung anong kababalagan ng dala. At hindi lang sa U K mga sister, pati sa Ireland at Norway, total ban ang drama. Pero alam niyo ba kung ano ang pinaka nakakaloka at pinaka-genius na nangyari? Ang mga kapitbahay nilang taga-Sweden, habang ang Norway ay nagdeklara ng haram sa pelikula, ang Sweden naman, ginamit itong marketing strategy. Ang poster nila, simple lang pero benta. The film's so funny, it was banned in Norway. Oh, di ba? Parang sinasabi nilang, kung ayaw ng kapitbahay sa amin welcome na welcome. Dahil diyan, dumagsa ang mga taga-Norway sa Sweden para lang mapanood ang pelikulang pinagbabawal sa kanila. Ang resulta, block, blockbuster, galing na marketing, parang sinabing kung bawal sa iba, dito legal at mas masaya. Ang kwento ng Life of Brian ay tungkol sa isang lalaking isinilang sa sabsaban sa tabi mismo ng pinanganakan ni Jesus. Ang pangalan niya? Brian Cohen. Dahil sa a series of unfortunate but hilarious events, napagkamalan siyang Mesiyas ng mga tao. Ang buong pelikula ay isang satire, isang malaking charot, sa mga bulag na tagasunod at sa politika noong panahon na iyon. Pero siyempre, dahil may Jesus sa eksena, kahit hindi naman talaga siya ang bida, marami ang na-trigger. Akala nila, nilalait si Jesus. Hindi nila nag-gets na ang tinatawanan dito ay yung mga taong sunod-sunuran lang ng hindi nag-iisip. Kaya ayun na nga, bago pa man maintindihan ng madlang people ang totoong mensahe, nauna na ang judgment. Ang mga bans ay parang wildfire na kumalat sa iba't ibang bansa, South Africa, Singapore, at marami pang iba. Parang group chat ng mga K J na nag-agree na i-block ang isang movie na hindi pa naman nila napapanood. Ang nakakatuwa dito, imbes na mamatay ang pelikula, lalo pa itong nabuhay at naging usap-usapan. Parang high school lang, di ba? Kapag sinabing huwag mong tingnan, lalo mong sisilipin kung ano ang meron. Ganyan-ganyan ang nangyari sa Life of Brian. Ang pinaka-vocal sa pagban sa Life of Brian ay ang mga religious groups. Para sa kanila, ang pelikula ay isang malaking kasalanan, isang blasphemy o paglapastangan sa Diyos.
Ang abangan mo, mga day, ay ito: karamihan sa mga nagrereklamong ito, hindi pa napapanood ang pelikula. Narinig lang nila sa kapitbahay, nabasa sa isang leaflet, o may nag-forward lang sa kanila ng chika. Parang yung tita mong nag-share ng fake news sa Facebook, ganun ang level ng conviction. Ang sigaw nila, "This is an attack on our faith." Pero kung tatanungin mo kung aling part, ang sagot, "Basta, sinabi ng pastor namin." Ang mga local councils naman sa U K, sumunod lang sa agos. Natakot silang mabash ng mga simbahan at ng kanilang mga constituents. Kaya para safe, naglabas sila ng mga utos na nagbabawal sa pagpapalabas ng pelikula sa kanilang mga sinehan. May isang town sa U K, ang Aberystwyth sa Wales, na forty-one years bago nila tinanggal ang ban. Imagine, forty-one years. Mas matagal pa sa pinakamatagal mong naging jowa. Ang nakakakatawa pa, marami sa mga council members na bumoto para sa ban ay umamin na hindi nila napanood yung movie. Ang basehan lang nila ay yung summary na narinig nila, na malamang ay galing din sa kung sino-sinong marites. Ang logic nila ay parang ganito: may eksena daw na kinukutya si Jesus. Pero sa totoo lang, si Jesus ay lumabas lang sa dalawang eksena, at doon, seryoso siya at nirerespeto. Ang bida, si Brian, ang laging napapahamak at nagiging katatawanan. Pero dahil ang isip ng mga tao ay nakaset na sa blasphemy, kahit anong paliwanag ng Monty Python Group, wala nang effect. Para kang nag-explain sa magulang mo kung bakit late ka umuwi, kahit anong sabihin mo, ang konklusyon nila, "Nagbisyo ka, no?" Ganyan ka closed-minded ang naging reaksyon ng marami. Ang nakakaloka pa, may mga nag-organisa ng mga prayer rally at protesta sa labas ng mga sinehan na naglakas loob na ipalabas ang pelikula. May dala silang mga placards na nagsasabing "Stop this filth" at "Jesus is Lord, not a laughing stock." Pero kung tatanungin mo sila, "Ate, napanood niyo na po ba?" Ang sagot? Hindi. At hinding-hindi ko panoorin ang basura na yan. So paano mo nalaman na basura kung hindi mo pa natitikman? 'Di ba? Parang sinabi mong ayaw mo sa adobo, pero hindi ka pa nakakakain ng adobo sa buong buhay mo. Ang ending, ang ban ay naging desisyon na based sa hearsay, hindi sa actual na napanood. Dahil sa mga ban, ang buong bansa ay nahati sa dalawa, Team Ban at Team Brian. Naging national pastime ang pagpapadala ng letters to the editor sa mga dyaryo. Ang mga sulat nag-uumapaw sa emosyon. Yung mga anti-Brian, ang drama ay end of the world na. Sinasabi nila na ang pelikula ay senyales ng moral decay ng lipunan at magdudulot ng galit ng Diyos. Ang mga salitang ginagamit nila, pangbardagulan talaga: disgusting, sacrilegious, evil. Para silang mga keyboard warrior nung unang panahon, pero sa papel at ballpen lang. Ang tindi ng effort, 'di ba? Magsusulat, ilalagay sa sobre, lalagyan ng selyo, ihuhulog sa post office. Sa kabilang panig naman, ang mga fans ng Monty Python at mga naniniwala sa freedom of speech ay hindi rin nagpatalo. Ang mga sulat nila, puno ng wit at sarcasm, tatak Monty Python.
Sinasabi nila na ang mga nagpapaban ay yung mga taong walang sense of humor at hindi kayang makakita ng pagkakaiba ng satire at pang-iinsulto. May isang sikat na sulat na naglampun sa mga nagrereklamo. Sabi niya, "I was so offended by this film, I'm thinking of starting a new religion based on the teachings of Brian. Who wants to join?" Ang taray, di ba? Ginawang katatawanan ang mismong issue. Pero ang aabangan nating lahat ay ang mga public debates. May isang sikat na T V debate kung saan nagharap ang dalawang miyembro ng Monty Python, sina John Cleese at Michael Palin, laban sa isang bishop at isang sikat na Christian journalist. Girl, ang debate parang eksena sa It's Showtime kung saan nagbabangayan ang mga contestant. Ang bishop, seryosong-seryoso, habang sina Cleese at Palin, patuloy na nagpapatawa at nagbibigay ng mga witty na sagot. Sa huli, mas naging kakampi ng publiko yung dalawang komedyante kasi mas naintindihan nila yung punto na, "Hey, it's just a movie. Relax." Ang mga reaksyon ng ordinaryong tao ang pinaka nakakatuwa. Sa mga lugar kung saan banned ang movie, nag-organisa sila ng mga secret screenings sa mga bahay-bahay o sa mga university. Para silang mga rebelde na nagpupuslit ng ipinagbabawal na gamot, pero ang dala lang nila ay isang film reel ng comedy. May mga bus tours pa na inoorganisa mula sa mga banned towns papunta sa mga kalapit na lugar kung saan legal itong ipalabas. Ang tawag nila sa sarili nila, pilgrims. Imbes na sa simbahan, ang pilgrimage nila ay sa sinehan para ma mapanood ang kwento ni Brian. Ang irony, di ba? Dito na papasok ang tinatawag na Streisand Effect. Alam niyo ba yun, mga madlang people? Ipinangalan ito sa legendary singer na si Barbra Streisand. Noong two thousand three, sinubukan niyang ipaalis sa internet ang isang picture ng kanyang bahay sa Malibu. Ang resulta? Mas lalo itong pinag-usapan at milyon-milyon ang nakakita. Ganyan na ganyan ang nangyari sa Life of Brian. Dahil sa sobrang ingay ng mga gustong magpaban, mas lalong na-curious ang mga tao. Yung mga dati walang pakialam sa Monty Python biglang nagtanong, "Ano ba yung pelikulang yan?" At galit na galit sila. Mukhang maganda ah. Ang mga sinehan sa mga lugar na hindi nagban, biglang naging blockbuster ang pelikula. Ang mga pila, abot hanggang sa kabilang kanto. Ang mga tao, gustong-gusto nilang malaman kung ano ba talaga ang kasalanan ng pelikulang ito. Imbes na matakot sila sa mga babala ng mga religious groups, mas lalo silang na-excite. Parang yung bawal na pagkain na mas masarap kainin, di ba? Yung isang subo lang na nagiging isang buong plato. Ang ban ay naging pinakamalaking libreng advertisement na natanggap ng Life of Brian. Hindi na nila kailangan ng malaking marketing budget, kasi ang mga kalaban na nila ang gumagawa ng ingay para sa kanila. Ang mga producer ng pelikula, sa pangunguna ni ex-Beatle George Harrison. Yes, mga beshi, siya ang nag-fund nito. Ay malamang tawang-tawa na lang sa mga nangyayari. Sila na ang pinagbintangan, sila pa ang kumita ng malaki. Inaasahan nilang magiging controversial ang pelikula, pero hindi nila inakala na abot sa ganitong level.
Ang bawat headline na nagsasabing "banned, outrage, blasphemy" ay parang cha-ching sa kanilang mga tenga. Ang negative publicity ay naging a golden ticket to success. Sabi nga nila, there's no such thing as bad publicity, and Life of Brian is the perfect example. Sa Amerika, kung saan mas protektado ang freedom of speech, naging hit din ang pelikula, lalo na sa mga college towns at malalaking syudad. Naging cult classic ito, isang pelikulang pinapasa-pasa sa mga henerasyon ng mga estudyante at comedy fans. Ang controversy ang nagbigay sa kanya ng cool factor. Parang naging badge of honor ang mapanood mo ito. Kung hindi mo pa napapanood, para kang hindi in. Dahil sa kagustuhang ipatahimik ito, mas lalo lang lumakas ang boses ng Life of Brian, at ang mensahe nito tungkol sa pag-isip para sa sarili ay mas lalong narinig ng buong mundo. So ano nga ba ang lesson dito, mga chika babes? Ang aral ng kwento ay simple lang. Minsan, kung gusto mong may isang bagay na sumikat, ang pinakamagandang gawin ay ipagbawal ito. The bawal factor is a powerful psychological tool. Kapag sinabi sa ating huwag, parang may isang switch sa utak natin na nagsasabing, "Bakit? Anong meron?" It triggers our curiosity and our rebellious side. Gusto nating patunayan na mali sila, o gusto lang nating malaman kung ano ang pinagkakaguluhan. Ito ang sikreto na hindi naintindihan ng mga nagban sa Life of Brian. Isipin niyo na lang, kung hindi ito pinagbawalan, malamang naging isa lang itong successful comedy film mula sa Monty Python. Kikita ito, magugustuhan ng fans, at yun na. Pero dahil sa controversy, naging a cultural phenomenon. Naging simbolo ito ng laban para sa freedom of expression. Nag-spark ito ng mga importanteng diskusyon tungkol sa censorship, religion, at ang papel ng satire sa lipunan. Ang mga nagban, sa kagustuhan nilang protektahan ang kanilang paniniwala, ay hindi namalayan na sila pa ang nagbigay ng mas malaking platform sa pelikulang kinamumuhian nila. Ang Streisand Effect ay hindi lang sa mga pelikula nangyayari. Nakikita natin ito sa lahat ng bagay. Isang libro na gustong i-ban sa mga eskwelahan, biglang nagiging bestseller. Isang kanta na may explicit lyrics, mas lalong pinapakinggan ng mga kabataan. Isang chismis na pilit tinatago, mas lalo lang kumakalat. Sa panahon ngayon ng internet, mas mabilis pa sa alas kwatro ang pagkalat ng bawal. Isang click lang, at ang sikreto mo, alam na ng buong mundo. Kaya ang lesson para sa mga gustong mag-censor, mag-ingat sa inyong hinahangad, baka yun pa ang makuha ninyo in a very big way. Sa huli, ang Life of Brian ay hindi lang isang pelikula, ito ay isang case study sa psychology, marketing at social dynamics. Ipinakita nito na ang pagsubok na kontrolin ng impormasyon ay madalas na nauwi sa kabaligtaran. Ang mga tao, by nature, ay curious. Gusto nilang bumuo ng sarili nilang opinyon, at kapag sinubukan mong tanggalin sa kanila ang karapatang iyon, lalo lang silang lalaban. Ang ban ay hindi nakapatay sa Life of Brian, sa halip, binigyan pa ito ng immortal life. Hanggang ngayon, pinag-usapan pa rin natin ito, at yan ay dahil sa mga taong unang sumigaw ng "I-ban yan."
Kaya sa pagtatapos ng ating chika, ano ang iiwan sa ating aral ng buong kaguluhang ito? Well, una sa lahat, learn to take a joke. At pangalawa, tulad ng kinanta ni Brian at ng kanyang mga kasamang nakapako sa krus sa huling eksena ng pelikula, we must always look on the bright side of life. Ang kantang ito, na isinulat habang sila ay nasa isang very unfortunate situation, ay naging isang anthem for optimism. Ito ang perpektong buod ng buong experience ng pelikula, kahit na binabato ka ng kritisismo at pagbabawal, harapin mo ito ng may ngiti at halakhak. Ang buong Life of Brian saga ay isang malaking paalala na ang humor at satire ay mahalagang bahagi ng isang malusog na lipunan. Ito ang paraan natin para kwestiyonin ang authority, suriin ang ating mga paniniwala, at pagtawanan ang mga kabalintunaan ng buhay. Kapag nawala ang kakayahan nating tumawa sa ating mga sarili, doon na nagiging delikado. Ang mga nagalit sa pelikula ay yung mga taong masyadong sineseryoso ang lahat at nakalimutan nilang ang pananampalataya ay dapat nagdudulot ng pag-asa at pag-unawa, hindi ng galit at pagbabawal. Ang kwento nito ay nagtuturo din sa atin na huwag basta-basta maniwala sa sabi-sabi. Bago tayo mag-judge, bago tayo mag-comment, bago tayo mag-share, alamin muna natin ang buong kwento. Manood muna, magbasa muna, mag-isip muna. Huwag maging tulad ng mga nagprotesta na hindi naman napanood ang pelikula. Sa mundo ng fake news at instant opinions, ang pagiging mapanuri ay isang superpower. Use that power wisely, mga bakla. Huwag magpadala sa agos ng galit at chismis. Hanapin ang katotohanan para sa inyong sarili. At higit sa lahat, ang experience ng Life of Brian ay isang magandang halimbawa ng winning in the end. Sa kabila ng lahat ng ban, protesta at batikos, ang pelikula ay nananatiling isang beloved classic. Ang mga komedyanteng gumawa nito ay naaalala bilang mga henyo, habang ang mga nagban sa kanila ay naging footnote na lang sa history, isang nakakatawang trivia. Kaya sa susunod na may hahadlang sa inyo o sasabihing hindi nyo kaya, alalahanin nyo lang si Brian Cohen. Minsan ang mga pako sa iyong daan ay maaring maging hagdan mo pala patungo sa tagumpay. Always look on the bright side of life.